Good morning! It's Thursday morning. Dahil tindera ako, maaga akong gumising para maaga akong makakatch ng mga worms. So mag-open na tayo. Good morning!
Hello, good morning and welcome again to my YouTube channel, Noylot TV. Kumusta po kayong lahat? Hope ay okay lang po tayo. And masaya po ang morning natin sa mga gumigising po ng maaga dyan dahil talagang ang masipag at talagang masakripisyo kahit na may mga pamilya tayo, mga nanay tayo, pero pinapriority pa din natin yung negosyo natin, yung sari-sari store natin, yung tindahan natin, o kung ano man yung pinagkakaabalahan natin. So today naman, ang video na ito ay gusto kong i-expound ng konti yung topic ko kahapon. It's about nung nabanggit ko na passive income. So, i-habit natin yung pag-iipon. Diyan po tayo mag-start. Of course, dapat meron tayong active income. Trabahante ka man, or mayroon ka mang maliit na negosyo, or may malaking negosyo, it doesn't matter. Ang sabi ko nga, basta kailangan mo talagang i-develop muna yung habit mo to save. Pagkatapos niyan, pag meron na tayong naipon, so yun na yung gagamitin natin na pang-invest para magkakaroon tayo ng passive income. Ano nga ba itong passive income? Ang passive income, ito yung income na pumapasok sa atin na kahit wala tayong ginagawa, na kahit natutulog tayo, ay mayroon pong pumapasok sa atin in any form, no? Anong klase yung investment. Kaso nga lang, pag sinasabi nating investment, ingat lang tayo dahil marami ngayon ang mga scammer na lumalabas na too good to be true. Pero ingat po tayo kasi dapat una, pag mag-invest tayo, lalo na pag iniipon talaga natin, pinaghirapan talaga natin galing sa dugo't pawis natin, kumbaga. So, dapat yung ini-invest natin ay hindi makompromise yung personal needs natin. Dapat unahin muna natin sa pag-ipon, unahin muna natin yung meron tayong emergency fund, diba? So, na-vlog ko na din yan. So, dapat yung ini-invest natin ay hindi siya makakasakit sa bulsa natin kung mawala man ito. Kasi ang pag-i-invest ay para din yang sugal, lalo na pag hindi natin pinag-aralan. So, any investment man yan na naglagay ka ng pera, dapat alam mo paano kumita at alam mo rin kung paano i-handle yung risk doon. So, yun yung passive income. So, hindi naman agad na meron tayong passive income. Mag-ipon muna tayo, i-habit muna natin yon. So, i-share ko sa inyo ano yung mga passive income na pwede natin gawin na sa tingin ko madaling pag-aralan at secure, di ba? So, sa akin kasi, syempre ang i-share ko sa inyo, ano yung meron ako, di ba? So, mayroon akong una, Matagal na ito, mayroon akong stock market. So, sa awa ng Diyos, kasi hindi ako nag-trading, meaning hindi ako nag-buy and sell ng mga stocks, but ini-invest ko lang parang dyan lang. So, ilang years na din siya. Then, yung number 2 ko naman ay mayroon akong co-op. I-try niyong mag-co-op. I-discuss ko naman yung co-op. Talagang nung time na bumalik ako, nag-upgrade, nag-update ako sa account ko, ang laki na nang napasok sa savings account ko. O diba? Tapos mayroon silang bagong product, kinuha ko na naman. Naglagay na naman ako ng konti. O diba? Tapos dapat i-try nyo din ang pagrerenta, no? Isa sa mga passive income na pinasukan naming mag-asawa, yung luma naming bahay, pinarentahan namin. Isa din yung source ng passive income. Pwede din yung sasakyan, kung mayroon tayong excess na sasakyan, motor man yan na hindi na ginagamit na pwedeng pagkakitaan, pinaparent po namin. Katulad ngayon, wala sa amin yung kotse namin, so pinarentahan namin. So 1,000, excuse me, <clears throat> 1,000 per day, okay na din yun, di ba? May pumapasok pa din. And, ano ang tawag nito? Yung pinaka-latest namin, i-share ko sa inyo, i-vlog ko din ito, about yung MP2 sa Pag-ibig. So, maganda siya. 3.5 to 8% yung return niya. So, hindi lang ako ang papasok sa MP2 kasi ako yung nauna. Din yung asawa ko, din yung anak ko. Siyempre, kung mayroon naman tayong konting kita, kasi pwede ka mag-start ng 500 pesos. So, nakalock in siya ng 5 years. So, i-discuss ko na naman yan ulit. So, yun po yung mga passive income na pwede kong ma-share sa inyo na hindi siya gaano kalaki yung lumabas sa atin. Tapos na napag-aralan ko na din. So, kung sa inyo, kung gusto nyong itry, ay dapat alamin nyo muna. Baka naman hindi okay sa inyo, kasi okay sa akin, tapos sa inyo hindi naman siya pwede. So, i-develop na natin ang pag-iipon. So, kung mayroon na tayong mga naipon, so unti-unti po tayong mag-invest sa kung ano man. So, sa ating mga ano, mga may ganitong negosyo, I suggest na itry nyo din ang co-op kasi talagang maganda siya. Pwede kayo makakuha ng mga capital na pwede nyo i-start up or idagdag ninyo sa <coughs> sorry po, sa inyong tindahan. So, yun lang po ang aking apat na mai-share kasi hindi ako makapag-share pag wala ako. So, yun na po yung apat na passive income na meron kami active ngayon. Number 1 is yung stock market ko. Number 2 is yung co-op ko na dalawang co-op yung meron ako na malaki na din yung share capital ko, na shock ako, malaki na din yung savings ko kasi yung share capital ko tumutubo ng interest, ng dividend. So, pumunta yun sa savings account ko. So, yun. Tapos, meron na din kami yung pinaparentahan na bahay. Tapos, mayroon kaming coming na apartment style at saka Ayun, apartment style na on process pa, i-share ko na din sa inyo pag okay na, okay na lahat. So, at saka yung pang-apat ay yung MP2 sa Pag-IBIG. I-try nyo mag-inquire kayo sa mga malalapit na office ng Pag-IBIG. Yan po, maganda po talagang pang-investment and recommended po yan sa lahat ng mga wealth guru natin like Sir Chinkee Tan. So, malaki ang kitaan natin na secure yung money natin. So, yun lang po ang aking mai-share for this morning tips. Thank you and God bless!
Siyempre, isinali ko na din dahil swerte ako. After kong nag-vlog, ay may dumating agad na customer si nanay. And malaki yung binili niya kasi pambaon ng mga anak niya na nagwo-work. Suki ko talaga itong si nanay. Nagpapasalamat ako nito kasi sila talaga yung nag-request sa amin na kung pwede aga-agahan namin ang pag-open. And syempre, sumunod si kuya. O diba? Ang swerte natin. Totoo nga sinasabi nila na early birds catches worms. O, diba? So, kailangan lang talaga nating magsipag kahit na inaantok pa tayo, gising-gising lang tayo para naman sa ikabubuti ng ating ekonomiya. O, charot. Diba? So, dapat ko isali ito. At ayan na si nanay, magbabayad na si nanay. Ang suki ko every early in the morning. Walang ano yan, mintis yung si nanay na yan. Thank you, nanay. So, talagang ano yan siya, every morning, mga kape, lahat ng mga pangangailangan, baon ng kanyang anak. O, diba? O, yan si auntie. Siyempre, itutour ko na din kayo. Lagi ko kayong itutour sa munti kong tindahan. Ito yung sa labas namin. After nating magwalis-walis dyan, and pasok tayo. Ito yung bumubungad sa inyo. Itong mga special na mga product ko. And ito naman dito banda yung mga school supplies natin. So, ano lang talaga, tiyaga-tiyaga lang. And then, alam ko, pagdating ng panahon, may maibubunga din ito na maganda sa atin. So, ang topic ko ngayon ay ang pagtitipid para magkaroon tayo ng passive income. So, yun yung mga passive income na sinasabi ko. Ano bang kagandahan ng passive? Ano bang kaibahan ng passive income at active income? Ang active, ito yung tindahan natin na kung magko-close tayo, wala tayong kita. So, active nga eh. So, kung passive naman, na kahit wala tayong ginagawa, kahit natutulog tayo, mayroong pumapasok na income doon sa ating nai-invest na money. Pero kailangan din nating pag-aralan kung ano man yung ini-invest natin, kung alam ba natin yan, at kung hanggang kailan or hanggang saan natin kayang i-take ang risk. Dapat alam natin yan. So, dapat nating pag-aralan. So, yun lang po ang aking ma-share sa video na ito. Thank you and God bless!